Gusto ko magpasalamat sa Panginoong Diyos natin dahil sa pagbigay niya sa akin ng protection at paggabay niya sa akin sa tagumpay. Maraming salamat po din sa mga sumusuporta. Thank you.
For the whole six rounds, na ikaw yung nag-dominate sa kalaban mo, ano pakiramdam?
Thankful po ako kay God. Tsaka masayang masaya.
Kumusta yung naging journey mo sa panalo? Nahirapan ka ba at some point? Naisip mo ba na baka hindi mo makuha or confident ka all throughout?
Hindi, confident po ako na mananalo pero sabi kasi ng coach ko na huwag masyadong gigil, huwag masyadong habol sa knockout kasi darating rin po yun eh.
Panalo.
Para po sa Panginoong Diyos natin, para mag-glorify po yung pangalan niya at maipakita ko po sa inyong lahat na walang imposible sa Panginoong Diyos natin.
Anong susunod para sa'yo, Eman?
Ano na po na yun sa team ko.
Manny Pacquiao todo suporta nga at super proud nga dito sa kanyang anak na si Eman Bacosa. Makikita nga natin dyan na maging ang kanyang asawa na si Jinkee Pacquiao ay suportado nga rin itong si Eman Bacosa. Nanood nga ang mag-asawa sa ginanap na Thrilla Manila event sa Smart Araneta Coliseum na makikita din nakasama nga at nandito rin ang ating Presidenteng Bongbong Marcos at si Madam Liza Araneta Marcos. Tinawag nga ng mga netizen itong si Eman Bacosa na Piolo Pacquiao dahil nga daw pinaghalong mukhang Manny Pacquiao at Piolo Pascual. Ang tanong nga ng marami, like father like son nga daw ba? Madali nga daw sabihin pero ang hirap namang patunayan. Si Manny Pacquiao daw ay pinanday ang hirap at sakripisyo. Samantalang itong si Eman Bacosa Pacquiao nga sa sariling laban.
Ang humaharap laban nga daw sa pressure at sa bigat ng pangalang kanyang Si Manny Pacquiao daw mula sa hirap, sa gutom, hanggang makamit nga ang pagiging Bawat suntok nga ni Manny may kasamang luha, sakripisyo at panalangin.
Expectation, dinadala. Hanggang alamat.
Hindi nga siya lumaban para sa sarili, kundi
para sa ating bayan.
Ngayon, ang anak niyang si Eman Bacosa Pacquiao ay tinatahak na rin ang kanyang Marami nga ang nagsasabi na mahirap pantayan ang isang Manny Pacquiao.
sariling daan.
Pero ang tanong nga ng karamihan, kailangan ba niyang pantayan ang kanyang O panahon na nga para gumawa siya ng sarili niyang pangalan?
Pacquiao. ama?
Sa dulo, hindi dugo o apelyido ang sukatan ng kundi kaya mong lumaban para sa pangarap mo.
tagumpay,
Ito nga yung pinatunayan ni Eman Bacosa Pacquiao at hindi nga niya ginamit yung apelyidong Pacquiao kundi ang ginamit niya rito is Eman Bacosa.